Yes, hello! Kumusta na naman ang lahat? So, welcome na naman po sa aking luto-lutuan, eme-eme. Ayan. Ang recipe po natin ngayon is Adidas, paa ng chicken, rich ng collagen. So, ayan, hugasan po natin muna. And then, lagay po natin yung soda with citrus. Ayan, papakuluan po natin siya. Diyan po natin siya palalambutin para magkalasa. So, ayan po, kumukulo na siya. Pag malambot na po siya at kulong-kulo na, pwede po natin ahunin na siya. Set aside po natin siya, tapos magigisa po tayo. So, ayan po. Tatanggalin muna natin siya. And then, magigisa na po tayo. Lagay po tayo mantika, very very light lang. And then, bawang. Ito toasted po natin yung bawang para yung aroma saka yung sabaw is maglalasa. Maglagay na po tayo ng sibuyas and luya. Ayan po, konting-konti lang po yung luya ko. So, ilagay na po natin yung chicken feet. Ayan, igigisa po din po natin siya. Ayan po. Pagkagisa po, ihalo din po natin ulit yung sabaw nung pinagpakuluan natin para malasa po siya. Ayan, maglalagay na po ako ng toyo. Ayan. So, hayaan ko kumulo kumulo. Maglagay na po ako ng suka. Ayan po. And then, gusto ko po siya maanghang. So, lagyan ko ng maraming paminta. And then, chili powder po. Kashmiri chili powder ang gamit ko po dyan. So, maanghang na maanghang. So, konting halo-halo, konting kembot na lang. Luto na po ang ating Adidas. Chicken feet, rich in collagen. Ayan po siya. So, ayan, luto na po siya. Ready to serve na po ang ating chicken feet. Ayan. Not so expensive, pero healthy. Dahil ayon sa trivia, ang paa ng chicken ay rich sa collagen. So, thank you for watching, everyone.